Hello guys, mga idol. Ito na snackin natin kasi hindi tayo makabili ng snack. Ito na ang lubi kakain natin, no? Ito sa amin, masarap na to kapag wala ka pambili ng pang-snack. Kaya ito na lang ang kakain namin pang snack kasi gutom na kasi. Pasensya na kayo ha. Ito lang ang kinakain ko kasi gutom na talaga. Kasi wala pa kasi yung pambili ng ulam eh. Saka ano, napaka ano talaga ngayon. Itos. Hirap talaga ngayon. Bahala na. Anong mga tiyan ko. Sa akin lang, makakain ako dito. Ano, busog na ako. Tigas. Tigas lagi, mga idol. Tigas, tigas. Pang-snack na lang to. Sarap talaga. Diba? Napakahirap talaga yung panahon ngayon, mga idol. Hirap talaga, lalo nang wala tayong trabaho. Hirap talaga pag wala tayong trabaho, mga idol. Kakain na tayo ng niyog. Sa akin, masarap na to eh. Sarap na talaga to sa akin, mga idol. Kahit ganito lang. Hahanap naman tayo ng ulam mamaya. May mga gulay doon, no? Mga five fingers. Yun na natin ang ulamin mamaya. Sakit ah. Bala tayong unggoy ito. Mga idol. Hanggang dito na ako kasi masakit ng panga ko. Hahanap muna ako ng ulam.